Professor, samantalin ko na ang pagkakataon, ibang issue naman. Ano po ang inyong masasabi at tingin dito po sa pagkakatalaga ni Pangulong Marcos Junior kay dalawa o dalawang bagong opisyal, Secretary Ralph Recto, Finance Department, at S A P uh, Frederick Go bilang uh, Assistant uh, to the President tungkol nga dun sa im- uh, uh, im- ano to, to, Investment and uh, Economic Affairs. Ano po? Anong tingin mo doon?
Yes. Well, um, makita naman po natin uh, yung sa pagkakatalaga kay uh, kay uh, uh, former Senator Ralph Recto, no? Medyo big shoes to fill po 'yon, ano?
Mm.
Dahil nga ang kanyang pinalitan ay isang uh, sabihin na nating haligi ng ating uh, finance and uh, sabihin na natin ano, budget management, no?
Yes.
I mean, Ben Diokno is Ben Diokno. Pero I think uh, I think uh, siguro kaya naman po itong itawid ni uh, ni uh, uh, former Senator Ralph Recto. Maaalala natin kahit nung nasa Senate siya, no, marami na rin naman siyang mga naipasa ng mga batas, lalong-lalo na yung uh, maalala natin po yung train law, no? Yung uh, yung train law was actually attributed to him, and this of course is in line with fiscal measures, especially in revenue generation. So I believe um, makakayanan naman po ni, uh, ni uh, former Senator Ralph Recto yan. And uh, medyo ang um, medyo ang um, sasandigan natin dito po eh yung yung formidable economic team na na nabuo na naman ng ating Pangulo, no.
Okay.
So uh, I'm sure uh, makakatuwang at makakatulong ni uh, ni uh, Secretary Ralph Recto rito ang ibang ang iba't ibang mga uh, sangay ng ating pamahalaan, lalong-lalo na doon sa economic team na binuo na nga ng ating Pangulo. So I I really hope and I really wish for him, no, that uh, he will continue on uh, and maybe improve uh, further on what was started by uh, former Secretary Ben Diokno.
Okay.